Chapter ten. Ang Panalangin Ko. Wala sanang magsabi sa huli, sinayang ko ang buhay ko. Ang iyong walang hanggang pag-ibig, O Panginoon, ay higit pang mabuti kaysa buhay. Ito ay ipinahayag mo sa amin sa maraming paraan. Sinabi mo ang mga salitang ito sa pamamagitan ng bibig ng iyong lingkod na si David. Ang wagas na pag-ibig mo'y mainam pa kaysa buhay, kaya pupurihin kita, O Diyos, at pararangalan, ayon sa Awit chapter sixty-three verse three. Sinabi mo ito sa mga salita ng iyong apostol na si Pablo noong sabihin niya mula sa kulungan, "Nais ko nang pumanaw sa mundong ito upang makapiling ni Kristo, sapagkat ito ang lalong mabuti," ayon sa Filipos chapter one verse twenty-three. O Panginoon, ikaw ay tunay na higit na mabuti kaysa buhay. Hindi nga ba't gumamit si Apostol Pablo ng mas mabigat na salita, hindi lamang mabuti, kundi lalong mabuti? Ikaw ay higit na mabuti kaysa buhay, kaya sinabi ng iyong apostol na ang kamatayan ay pakinabang. Ang buhay ay para kay Kristo at ang kamatayan ay pakinabang, ayon sa verse twenty-one. Ang mawalan ng lahat ng maaaring ialok ng mundo at maiwan na ikaw lamang ang kasama ay isang pakinabang. Bakit, O Diyos, na ang iyong pag-ibig ay higit na mabuti kaysa buhay? Tunay ngang ibinigay sa amin ni David ang kasagutan sa paraan ng kanyang pagsasalita. Hindi niya sinabi, dahil ang wagas na pag-ibig mo'y mainam pa kaysa buhay, pupurihin ko ang iyong pag-ibig. Ano ang sinabi niya? Sinabi niya na ikaw ang kanyang pupurihin, hindi ang pag-ibig mo. Ang wagas na pag-ibig mo'y mainam pa kaysa buhay, kaya pupurihin kita, O Diyos, at pararangalan. Hindi ba ito dahil ang pinakakaibig-ibig na bagay tungkol sa iyong pag-ibig ay ang pagdadala nito sa amin patungo sa iyo, kasama ng mga mata at mga puso at mga isip na may kakayahang makita ang kasaganaan ng iyong kaluwalhatian? Kasama ng lahat ng pagkaalis ng iyong puot at pagpapatawad sa lahat ng aming kasalanan upang walang makahadlang sa kaligayahan ng iyong presensya. Hindi ba't ito ang banal na pag-ibig, ang kalooban at paggawa ng Diyos para bigyan tayong mga hindi karapat-dapat na makasalanan ng walang hanggang kagalakan sa Diyos? Ano pa nga ba ang pag-ibig kung ito ay walang hanggan? Ano pang higit na gantimpala ang maaaring ipagkaloob sa amin kaysa sa iyong sarili kung kami ay iyong minamahal? O Panginoon, alam mong ako'y nanginginig ngayon dahil sa takot na marami sa mga tumatawag sa iyo ng Panginoon ay ginawa ang kanilang mga sarili na gantimpala at kaluwalhatian ng iyong kagandahang loob. Gaano karami, Panginoon, ang ginawang patotoo ang iyong pag-ibig ng kanilang pagiging karapat-dapat? Ang kanilang kagalakan kung ganoon ay isa bang pamamalagi sa iyong kahalagahan o sa kanilang kahalagahan?
Maraming mga dekada na ang lumipas kung saan ang paulit-ulit na mensahe ng mundo at kahit na nga ng ilang mga nagmiministeryo ay ito, na ang pag-ibig ay pagbibigay ng mataas na pagpapahalaga sa tao. At kaya naman ang mga tao, dahil sa katiyakang ito, kapag pinag-iisipan ang kahulugan ng iyong pag-ibig, ay ganito rin ang sinasabi. Ang pag-ibig ng Diyos ay nangangahulugan ng pagpapahalaga sa mga tao. Para naman sa katibayan ay nagtatanong sila, hindi ba't nararamdaman mong minamahal ka kapag ikaw ay pinahahalagahan o tinuturing na karapat-dapat? Ang sagot ko, minsan ay naging ganito rin ako. Noong ang buhay ay higit na mainam kaysa sa Panginoon at hindi ang kabaligtaran, mayroong pagkakataong ganito ko naramdaman ang pag-ibig. Noong wala na akong maisip na iba pang kagalakang hihigit kaysa sa karangalan ng aking pangalan. Noong ako ay sobrang nakatutok sa sarili ko na hindi ko maisip na mayroong kagalakang magmumula sa aking paghanga kaysa sa ako ang mismong hinahangaan. Oo, alam ko kung paanong tawagin ang papuri ng tao bilang pagpapakita ng pag-ibig at bigyang katuwiran ang ganitong pagnanais sa pamamagitan ng kahandaan na magbigay rin ng kaparehong papuri. Tila ba napaka-satisfying nito ang pag-ibig namin sa mutual admiration? Ngunit ngayon nakikita kong ito ay isang imitation. Salamat sa iyong dakilang biyaya. Nag-uugat ito sa Eden, matagal na panahon na ang nakalipas. Sinabi ng dakilang tagawasak ng aming pag-ibig at kagalakan sa aming inang si Eva. Sinabi lang iyan ng Diyos, sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bunga niyon ay makakaunawa kayo. Kayo'y magiging parang Diyos at malalaman ninyo ang mabuti at masama ayon sa Genesis chapter three verse five. Parang Diyos. Dapat ay sinabi ni Eva, katulad na ako ng Diyos. Dapat ay nakita niya ang panloloko. Pero hindi niya nakita at gaano karami ang hindi pa rin ito nakikita ngayon. Siya ay talaga namang katulad ng Diyos. Ganoon mo siya nilikha ayon sa iyong wangis o larawan. Ang kanyang pagkatawag at kanyang dakilang disenyo ay ito. Ang ilarawan ng karingalan ng kanyang manlilikha at kasama ng kanyang kagalakan at pagtitiwala ay pahalagahan at dakilain ka. Ngunit nahasik na ang masamang kaisipan. Maaari akong maging katulad niya sa ibang paraan. Maaring ang aking karingalan ang makita at ang pag-ibig ay maaring mangahulugan ng pagpapahalaga at pagdakila sa akin. At dumating na nga sa mundong ito ang dakilang pagbabaligtad na tinatawag naming kasalanan. At ang pag-ibig ay nakatayo na sa kanyang sarili. Ako ay nagdadalamhati, Panginoon, na ipaliwanag ito, pero narito ito kasama ng labis na kahihiyan. Ang pag-ibig mo ay hindi na nangangahulugang ginagawa mo ang kailangan mong gawin para ikaw ang aming maging kagalakan.
Ang naging kahulugan na nito ay ang paggawa mo ng kailangan mong gawin para maramdaman namin ang aming kahalagahan. Ito ay isang malungkot na pagpapalitan. At lalo pa nga, hindi lamang nito ninakawan ang aming mga kaluluwa ng nag-iisang kagalakan na iyong dinisenyo para isatisfy kami ng walang hanggan, ngunit mas malala pa, ninakawan ka nito ng iyong karangalan bilang kayamanan ng aming mga buhay. At lahat ng iyong ginawa mula noong madilim na araw sa Eden ay dinisenyo para itama ang mga bagay. O anong kasaysayan ng mga gawa at rebelasyon na iyong ginawa para ikaw ang maging sentro ng aming kagalakan at ibalik sa iyong sarili ang nararapat na karangalan. Ang maging siyang kayamanan ng iyong mga anak na pinahahalagahan ng higit pa sa buhay. Ilang beses na na iyong sinabi at pinakita, nilikha kita para sa aking kalwalhatian. Nilikha kita para sa aking kapurihan. Nilikha kita para sa aking karangalan at aking pangalan. At kung hindi pa rin makita ang iyong ibig sabihin, idinagdag mo pa. Sa piling ko'y madarama, ang lubos na kagalakan, ang tulong ko'y nagdudulot ng ligayang walang hanggan. Sa akin mo hanapin ang iyong kaligayahan. Magalak kayo sa akin at lumukso sa tuwa. Ako ang inyong tiyak at malaking gantimpala. Lumapit at iyong lasapin at magalak sa kagalakang hindi kayang ilarawan sa salita at puspos ng kaluwalhatian. O kay gandang disenyo, ang gawin ang aming kagalakan na alingawngaw ng iyong kataasan. Ang gawin ang aming kaligayahan na katibayan na hawak mo na ngayon ang lugar ng kayamanan sa aming mga buhay. Ang gawin ang kagalakan ng aming kaluluwa na diwa ng aming pagsamba at ang salamin ng iyong kahalagahan. Ang gawin ang iyong sarili na pinakanaluluwalhati sa amin, O Diyos, kapag kami ay nagagalak sa iyo. Paano ako naging sobrang bulag, Panginoon, para isipin na ang mahalin mo ay nangangahulugan ng pagpapahalaga sa akin at hindi sa iyong sarili? Paano ko naitingin ang aking mata sa isang teleskopyo na dinisenyo para ako ay magalak na makita ang galaxies at mapansin sa salamin ang isang malabong refleksyon ng aking mukha at sabihin, ngayon ay masaya na ako, ako ay minamahal. Paano ako makakatayo sa harap ng lumulubog na araw sa pagitan ng mga bundok at sa kalawakan ng dagat at isipin na ang walang hanggang kagalakan ay dapat na magmula sa pagpapahalaga sa akin? Hindi ganito, Ama, ang pag-ibig. Sa napakalaking kapalit ay ginawa mo ang sarili mong aking kaluwalhatian at aking pagmamalaki. Hindi masukat ang kabayarang ginawa mo upang ang iyong sarili ang maging kayamanan ng aking buhay. Isinugo mo ang iyong anak, ang nagliliyab na sentro ng iyong kagandahan at iyong pag-ibig.
Ibinigay mo siya sa pangungutya, pagtataksil, tinik, hagupit, pamalo, mga kamao, mga pako, sa kahihiyan at kamatayan. Para saan? Para pawiin ang iyong poot at matugunan ang iyong katuwiran at ibaon ang lahat ng aking pagkakasala kung gaano kalayo ang silangan sa kanluran at sa pinakamalalim na karagatan upang ako ay makauwi at makita ang kalawakan. Ito ang iyong pag-ibig, O Diyos, hindi ang ako ay pahalagahan, kundi gawin ang anumang kailangang gawin upang ako ay magising sa kagalakan ng pagdakila at pagpaparangal sa iyo sa walang hanggan. Paano ngayon na hindi si Kristo ang aking tanging ipagmamalaki? Hindi lamang na nagbayad siya para ikaw ay maging akin, O Diyos, kundi siya mismo ang perpektong larawan at ang nagliliyab na sentro ng iyong kaningningan. Ano ang meron ako na hindi nagmula sa Kanya? Anong kaloob ng buhay o hininga? Anong pangako ang nagawa na hindi nakatanggap ng oo mula sa Kanya? Anong matamis na bagay o mahirap na bagay na paglaon ay iyong gagawing matamis na aking natanggap maliban sa binayaran ng kanyang dugo? Walang isang bagay na karapat-dapat para sa akin kundi ang impyerno. Gayunpaman, ang lahat ay akin dahil sa Kanya at dahil lamang sa Kanyang sakripisyo. O Diyos, huwag po ninyong pahintulutan na ako ay magmalaki maliban sa krus ni Kristo na aking Panginoon. At ngayon kami na tinuturing na kayamanan si Kristo at nakakaalam na ang iyong pag-ibig ay higit na mabuti kaysa buhay, ay nararapat bang ilaan katulad ng mundo ang aming mga kayamanan dito sa mundo? Hindi ba namin maririnig mula sa inyo, katulad ng nasabi ninyo na, hangal, sa gabi ring ito'y babawian ka na ng buhay, kanino ngayon mapupunta ang mga inilaan mo para sa iyong sarili? Huwag mo sanang ipahintulot, O Panginoon, na habang ang mundo ay puno ng pangangailangan, kami ay uupo at magsasabing marami ka nang naipon para sa mahabang panahon, kaya't magpahinga ka na lamang, kumain, uminom, at magpakasaya. Isang terribleng kapahamakan ang naghihintay sa ganitong kawalang pag-ibig. Ngunit kahabag-habag kayong mga mayayaman ngayon sapagkat natamasa na ninyo ang kaginhawahan ayon sa Lucas chapter six verse twenty-four. Kami ay natatakot sa mga salitang minsan mo nang sinabi sa mayamang walang puso. Alalahanin mong nagpasasa ka sa buhay noong ikaw ay nasa lupa at ang mahirap na iyan sa tabi ng iyong pintuan ay nagtiis naman ng kahirapan. Subalit ngayon ay inaaliw siya rito samantalang ikaw na may nagdurusa riyan. O Diyos, ang ganitong mga kayamanan ay isang sinayang na buhay. Protektahan mo kami, Panginoon. Loobin mo na kami ay makinig at sumunod sa isang pagtawag. Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa kundi sa lugar na walang naninirang insekto at kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw.
Mag-ipon ka ng kayamanan na hindi kailanman mabibigo. Ngunit itatanong namin, anong mga kayamanan, Panginoon? Nakita ka namin ng ngumiti. Ako ang inyong kayamanan at ang inyong dakilang gantimpala. Ako ang inyong pagkain, inumin, ang inyong kasuotan para sa pagdiriwang, at ang inyong walang hanggang pakinabang. Ako ang inyong buhay at ang inyong kagalakang kasiyasiya sa lahat. Opo, Panginoon, iyan ay sapat na. Pero itatanong namin, paano namin dapat ilaan ang kayamanang ito? Hindi ba't ito ay ipinagkaloob doon ng iyong biyaya lamang at binayaran na ng minsanan para sa lahat ng dugo ni Jesus? Paano namin gagawin ang buhay na ito, itong maiksi at nag-iisang buhay na mayroon kami, na isang pag-iipon ng kayamanan doon sa langit? Para sagutin ito, nalalaman mo, O Diyos, na isinulat ko ang maliit na librong ito, at hindi ako tumingin sa aking sarili o nakinig sa ibang tinig. Ngunit sinubukan ko na saliksikin ang iyong salita at sabihin kung ano ang sinabi mo. Iyan ang tanging pinanghahawakan ko patungkol sa katotohanan na aking naipahayag kung ano ang iyong isinulat. Ito ang kasagutan. Sa buhay na ito ay makapagsisimula kami na pahalagahan si Kristo at dito ay magkaroon ng kakayahan para magalak sa Kanya. Isang mas dakilang kaluwalhatian ang naghihintay na ma-enjoy ng mga tao na lumalago sa pag-ibig kay Kristo. At ano ang pag-ibig kay Kristo? Ito ang pagmamahal namin sa iyong kabuuan sa pamamagitan niya. Ito ang pagpapahalaga sa kanyang pagiging perpekto, higit sa lahat ng kayamanan sa mundo. Ito ang magalak sa pakikipag-ugnayan sa kanya, higit sa lahat ng pamilya at kaibigan. Ito ang pagyakap sa lahat ng kanyang mga pangako na magkakaroon pa ng higit na kasiyahan sa kanyang presensya kaysa sa mga hindi totoong pangako ng kasalanan. Ito ay kagalakan sa kasalukuyang patikim ng kaluwalhatian at ang pag-asa ng hinaharap na kalubusan kapag nakaharap na namin siya. Ito'y isang tahimik na kapayapaan sa gitna ng daang pinili niya para sa amin kasama ang sakit nito. Ito ay pagiging kontento na walang darating sa amin na walang kabuluhan. Mayroong isang tahimik na uri ng kagalakan, O Panginoon, na si Jesus ay parehong iniligtas kami mula sa aming kasalanan at ipinakita sa amin kung paano magmahal. Ang kanyang buhay, katulad ng sinabi mo, ay parehong isang kabayaran at isang daan. Namatay siya para sa amin at ngayon ay tinatawag kami na mamatay kasama niya. Inako niya ang aming kahirapan upang kami, sa pamamagitan niya, ay magkamit ng kayamanan sa kanyang kalangitan. At tinatawag niya kami ngayon na gamitin ang aming mga kayamanan para sa mahihirap. Hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay mo, ngunit ginawa niyang mababa ang kanyang sarili at tinawid ang isang walang hanggang pagkakalayo sa pagitan ng langit at lupa upang makita namin kung ano ang ibig sabihin ng Frontier Missions at makilahok sa kanya sa panghuling tungkulin.
Hindi ba't ganito, kung gayon ang paraan na kami ay nag-iipon ng kayamanan sa iyong tahanan, ang ibigay ang aming pera at ang aming mga sarili upang ang pinakamaraming tao ay matulungang maging mayaman sa Diyos magpakailanman? Isang tahimik na uri ng kagalakan, sinabi ko, dahil sa napakaraming paghihirap. Hindi ako maaaring makahigit sa dakilang apostol na si Pablo na tinawag ang kanyang buhay na araw-araw na kamatayan at inilagay ito sa isang paradox. Nalulungkot, gayong laging nagagalak, mga dukha ngunit maraming pinapayaman, mga walang-wala ngunit sagana sa lahat ng bagay, ayon sa ikalawang Korinto chapter six verse ten. O Ama, loobin mo ang iyong church na mahalin ang iyong kaluwalhatian kaysa sa ginto, na tigilan ang kanyang pakikipagmabutihan sa kaginhawahan at seguridad. Loobin mong unahin namin ang iyong kaharian at hayaang dumating ang ibang bagay ayon sa iyong kalooban. Loobin mong kumilos kami patungo sa pangangailangan at hindi sa kaginhawahan. Loobin mong palayain kami ng matibay na katiyakan ng aming seguridad kay Kristo para maisapalaran namin ang aming mga tahanan at kalusugan at pera sa mundo. Tulungan mo kaming makita na kung susubukan naming proteksyonan ang aming kayamanan sa halip na gamitin ito para maipakitang hindi ito ang aming Diyos, sasayangin namin ang aming mga buhay kahit gaano pa kami magtagumpay. Minamahal na Panginoon, nanginginig ako ngayon na ipanalangin para sa mga mambabasa kung ano ang hindi ko naman gaanong nararamdaman sa sarili ko. Ngunit nalasap ko na kung ano ang aming magiging buhay kung ako at sila ay makakalakad sa gilid ng bangin ng kamatayan, na palaging nariyan at ngumiti ng may tiyak na kumpiyansa na kung kami ay mahuhulog o posibleng maitulak, ito ay magiging pakinabang. O anong pagtalikod, anong dakilang kalayaan, anong hindi magagaping paninindigan sa pag-ibig ang aming magiging bahagi kung kami ay lalakad sa daang ito. Anong kahandaan para maghirap para sa kaluwalhatian ni Kristo? Anong pagnanais na ipakita sa mga mahihirap na buong kagalakan kaming gagastos at magpapagod para gawin silang nagagalak sa Diyos habang panahon? Anong kababaang loob at kalayaan mula sa pangangailangan para sa papuri at bayad? Ang lahat ng bagay ay sa amin kay Kristo, ang mundo, buhay, kamatayan, ang kasalukuyan at ang hinaharap. Ang lahat ay amin at kami ay kay Kristo, at wala sa mga ito ang karapat-dapat para sa amin. Kaya nga, minamahal na Panginoon, lakas loob kong ipinapanalangin na lahat ng isinulat ko sa librong ito, kung ito ay totoo, ay lumaganap ng may kagalakan kay Hesukristo na gumagapi sa takot. Lahat ng nag-aalinlangang puso ay dapat na tandaan ito. Ipinangako mo, hindi kita iiwan ni pababayaan man, ayon sa Hebreo chapter thirteen verse five.
Kaya nga dapat naming sabihin ng may kumpiyansang lumalaban sa kamatayan, ang Panginoon ang tumutulong sa akin, hindi ako matatakot. Ano ang magagawa sa akin ng tao? Ayon sa Hebreo chapter thirteen verse six. Huwag mong hayaan, Panginoon, ang sino man na bumasa ng mga salitang ito ay sasabihin pagdating ng panahon, "Sinayang ko ang buhay ko." Ngunit loobin mo sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang espiritu at ng iyong makapangyarihang salita na kaming tumawag kay Kristo na Panginoon ay pahahalagahan siya ng higit sa aming mga buhay at maramdaman sa aming mga kaluluwa na si Kristo ay ang buhay at ang kamatayan ay pakinabang. At sana ay maitanghal namin ang kanyang kahalagahan para makita ng lahat. At sa aming pagpapahalaga sa kanya ay mapapurihan siya ng lahat sa mundo. Siya sana ay maitaas sa buhay at kamatayan. Makita nawa ng bawat pamayanan at bansa kung paanong ang kagalakan kay Jesus ay nagpapalaya sa kanyang mga anak mula sa kapangyarihan ng pagkagahaman at takot. Hayaan mong dumaloy ang pag-ibig mula sa iyong mga anak at nawa, Panginoon, ay mangyari ito. Na kahit maging kabayaran pa ang aming buhay, ang mga tao ay magagalak sa Diyos. Purihin ka nawa ng mga bayan, O Diyos, purihin ka nawa ng lahat ng mga bayan. Ang mga bansa naway magalak at umawit sa kagalakan, ayon sa Awit chapter sixty-seven verse three to four. Angkinin mo ang iyong lugar ng karangalan, O Kristo, bilang walang kapantay na kayamanan ng mundo. Nang may nanginginig na mga kamay sa harap ng trono ng Diyos at lubos na nakadepende sa iyong biyaya, itinataas namin ang aming tinig at ipinapahayag itong taimtim na pangako. Habang nabubuhay ang Diyos at bilang tangi kong kailangan, hindi ko sasayangin ang buhay ko sa pamamagitan ni Hesukristo. Amen. Kung nakatulong sa iyo ang librong ito, gusto naming marinig kung paano ginamit ng Diyos ang mga nabasa mo para matulungan ka sa panahong ito. Pwede mo kaming i-email sa treasuring christ p h at gmail dot com. Para sa iba pang mga Taglish gospel-centered resources tulad ng ebooks, sermons, study guides, at conference resources, please visit our website at w w w dot treasuring christ p h dot org.